Good morning mga kalodi. Oh, subukan ulit natin mag-drawing. Tagal-tagal ko na hindi nakapag-drawing. Subukan natin. Pero pasensya na kayo, hindi pa ako ganong magaling mag-drawing. Nag-aaral pa lang. Pasensya na kung hindi gaanong makuha. Subukan lang natin kung kaya natin i-drawing to mga kalodi. Morning today's video. Oh, para sa mga baguhan at katulad kong baguhan nag-aaral mag-drawing. Kailangan pag mag-drawing kayo, yung kamay nyo magaan. Dati, pag nag-drawing ako, yung kamay ko ang bigat. Kaya nahirapan ako sa halos mabutas yung coupon bond pag nag-drawing ako kasi madiin ako mag-drawing. Ngayon, na may technique din pala sa pag-drawing. Kailangan yung kamay mo magaan, mga kalodi. Huwag masyadong madiin. Kasi pag drawing kayo madiin, mabubutas yung coupon bond. Ito, coupon bond lang yung gamit ko, lapis lang, tapos art pencil yung pangkulay ko mga kalodi. Pasensya na kayo, hindi gaano maganda ang drawing ko. Yan. Si Vincent, yung Dragon, ay si Vincent Teloy, si Dennis, yung sa Ghost Fighter. Isang karakter na bida sa Ghost Fighter mga kalodi, si Dennis. Oh. Subukan natin kung kaya natin yung drawing. Oh, sa mga baguhan na katulad ko, kailangan pag mag-drawing kayo, gagaanan niyo yung kamay niyo, huwag mabigat. At lapis muna sa mga nag-aaral. Kaya ko rin i-drawing, pag nag-drawing din ako minsan sa ballpen, kasi pag nagkakamali kayo sa ballpen, wala na, hindi na matapos yung drawing nyo. Kaya kailangan pag mag-umpisa kayo, lapis muna. Lapis, kung may lapis, lapis, pero lapis lang talaga ginagamit ko. Hindi ko siya dinodoble ng ballpen. Nag-iiba ang ano pag ballpen eh. Ang ano ko lang, dinodoble ko lang yung lapis na itim na itim yan. Ang tawag yan.
Ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang ang sa aking
Bukod sa lapis, yan ang gamit ko mga kalodi. Yan, lilinawan natin siya, tapos yan, kukulayan na natin siya mga kalodi. Ayan, oh. Tapos pag magkulay kayo, kailangan isang line lang. Isang line lang. Pag yung paiba-ibang line, isang line lang. Kaso minsan nakakalimutan ko rin, nag-iiba rin yung line, linya ko pag nagkulay ako eh. Yan mga kalodi, oh. Kailangan isang line lang
Purpose ng papel na yan mga kalodi.
para hindi siya sabog-sabog. Para isang linya lang mga kalodi.
Para hindi magdilim yung drawing natin mga kalodi.
Oh, please follow and subscribe my mini channel mga kalodi.
Yung purpose niya. Para hindi siya mabaliktad. Kaya pinapin ko ng papel mga kalodi.
Tagal-tagal ko nang hindi nakapag-drawing, mga 2 buwan na mga kalodi.
Gamit ko lang kasi data, makilod pa, ano eh, trabaho, mag-drawing mga kalodi. Oh. Kaya dalawang araw kong dinrawing yan mga kalodi. <laughs> Kahapon ko pa rin dinodrawing yan, ngayon ko lang natapos. Hirap, nahirapan ako. Pero lang pag yung madali, isang oras o dalawang oras yung kinukuha. Ito, halos dalawang araw ko kinuha yan mga kalodi. Dinrawing ko, nahirapan ako. Nag-aaral pa lang, hindi tayo magaling sa mga sanay na sanay na artist. Madali lang yan, kayang-kaya yan. Wala kang oras eh. Kanila eh, tapos na agad yun eh. Si Denise, Kalodi. Oh, magaan. Halos nahirapan ako dyan sa ano, sa roses. Roses ako nahirapan, tapos yung buhok mga kalodi. Yung sa mata, medyo madali lang, nakuha ko yung mata sa mukha. Yung buhok, nahirapan ako sa buhok. Hirap ng buhok. Ayan mga kalodi, oh. Si Denise. Ano siya? Si Denise, sa bida sa Ghost Fighter mga kalodi, ano siya, yung asong lobo siya sa mundo nila. Tapos tumakas siya sa mundo nila, pumunta siya sa mundo ng mga tao. Tapos nagkatawan tao siya. Doon sa may isang babae sa sinapupunan, nagbuntis yung babae sa sinapupunan doon sa tapos naging tao siya. Yung naging pangalan niya, Denise. Oh, mga kalodi. Shout out sa mga batang 90s. Oh, pinapanood niya rin ba ito? Oh, wiling-wili ako ito pinapanood. Halos pag-uwian na eh, nagmamadali ako mga kalodi. Yung palabas ng Ghost Fighter. Tapos dinadatnan ko, manonood pa ng ano, mga magulang, papa ko ng balita o kaya ano. Eh, ano ko, pa, Ghost Fighter na pa. Ano, lipat mo na pa. <laughs> Pag hindi nilipat, iiyakan ko pa yan. Mga kalodi, yung Ghost Fighter na yan, palabas niya, iiyakan ko pa yan pag hindi nilipat. Ay, papa ko naman, lipat naman, kaysa marindi siya sa iyak ko. <laughs> Oh, diba? Oh, yan. Ninod ko yung mata. Inayos ko yung mata.
Mga lodi, ghost fighter, isang bida sa karakter. Tagal din din nakapag-drawing ah. Ngayon lang ulit ako nakapag-drawing mga kalodi. Oh, yan lang, kailangan magaan ang kamay. Noong una, pag-drawing ko, ang bigat ng kamay ko eh, kaya nahihirapan ako eh. Kailangan pala may technique din pala sa pag-drawing mga kalodi. Saka pag nag-drawing, mahirap din pala. Once na magkamali ka, ang hirap na kuhain. Kaya kailangan tagalapis yung gagamitin pag nagkamali ka. Mabubura mo. Pero pag yung ballpen mo ginamit, hindi mo na siya mabubura. Mga kalodi. Ayan o, tapos na. Pasensya na kayo, hindi gaano nakuha. Nag-aaral pa lang tayo mag-drawing.